Namili ka? Anong bibilin?
Palamig.
Palamig?
Ano yun? Ay,
<laughs> Si nanay. Abili siya palamig. Nauhaw siya.
aalis ako. Papay police status ako.
Merienda ka?
Aalis ako. Alauna na. Alauna.
Na?
Alauna.
Ah.
Anong oras? Hmm?
Wala na yung ano. Hindi ako naka-order ng soft drink.
Magkano yung palaman mo? Tinapay.
Atin.
Palaman.
Oh, one twenty.
Tingnan ko nga. Magkano?
Peanut bagong gawa.
Magkano?
one twenty.
Saka na makapira. Kunin ko.
Bagong gawa. Wala akong pagpalaman doon. Peanut butter.
Hmm.
Diyos lang gusto ko.
Hi daw. Oh, anong bibilin?
Yellow po. Zonrox!
Sunrocks na.
Maliit.
Ito. Oh, yon.
Saan? Ayan.
Pakita mo muna yan. Alin dyan? Pabili.
Bayad ko.
Sa'yo.
Pabili po, anim po na yelo. Anim, opo, anim.
Yelo. Anim. Yan na yan.
Opo, may soft drink ako.
Anim na yelo.
Opo.
Wait lang ah. Okay. Anim na yelo. Huwag mo na kunin. Wait lang. Times three.
Meron! Ate Mel, yung bag ko po!
Oh. Yun. Fifteen.
Lang po.
Lang po. Baka mabuti. Dongo, may sukli.
Ay, dos pala.
eighteen lang yan. six times three.
Apo. eighteen po.
Amoy siya, no? Oo, anong, ayan na lang. O, fifty yung pera. Parang na ano siya.
Butas?
Hindi, okay lang. Ganyan naman. twenty-eight yun. twenty-nine, thirty. Hindi, Zonrox. Tuusan siya bumili Zonrox. Oh, ano yung aran?
Maya po yan.
Pancake? Ubus na yung pancake eh.
Hmm.
Ubus na. Oh, sige. Malamig, limang piso. Nagpagupit ka, be? Oo, naki- napansin ko lang.
Le, Wala na, umalis na.
Bigay lang po sa akin to.
Leia!
Ano na?
Ang palaro.
Oh, Nayan bibili. Nalis ka na? Oh, sige. Bye-bye.
Apat. Apat. Napalamig. Apat. Eh, sa akin ano eh.
Ilang palamig? Yang, limang piso? Isa lang?
Ah, hindi. Five lang.
Sampung piso?
Apa. Gulaman na kan, Timel.
Sampung piso sa isang plastic?
Apa. Ay, ilan ito pa? Wala pa.
Oo.
Gulaman na akin.
Pabili.
Bobo ka.
Paubos
Wala
Udin nyo.
na?
naman yun. Oh, ikaw yun na nga magsabi dyan. Gulaman.
Shh, naka-video.
Ano lang pala may Timel? Dalawa. Gulaman to sa amin eh. Yung ano, may condense.
Ayun.
Oo.
Sabihin mo.
Dalawa. Dalawa at Apo.
Dalawang tag sampu.
Tsaka, dalawa rin gula.
Ayun ba yung hinihingi ni tatay? Ay, ayun, palamig.
Dalawa rin gulaman, Timel. Tagsampu din, na gulaman.
Sampu din to?
Udin nyo, libre naman yun.
Na gulaman.
Sampu din?
Ah,
Hindi, kalamansi yan.
Malapit na maubos. Oh.
Dalawa yun. Ano na yung, yung gulaman na may condense? Yung ate na.
hindi, meron din.
Meron dyan kaya Timel.
Wala na.
Ito yung pera mo.
Tsaka ano pa yun? Yung gulaman, Timel,
Bilhin mo.
eighty.
na na may Timel, yung gulaman na may ano, condense.
eighty ang sukli.
Yung gulaman na may condense.
Gulaman?
May condense.
Yung kinakain?
Hmm. Dalawa yun.
Ilan?
Dalawa.
Dalawang tagsampo?
Ay, ay mag-alaga ko na yun.
Opo.
E di sixty.
Meron pa ako nun.
Tama?
Ano, ano, isang ano natin?
Tama.
Mel!
May natapon ka na ate ko.
Meron.
Kapag kita na ito.
Hindi, meron pa akong isang git, isang ganito, isang galon.
Ma?
Meron pa akong ganyan.
Hmm. Ano, ano?
Nabati-hati sa lababo.
Na ano? Na ano? Ay, Kuya Ichan ko.
Na ano?
Hawakan mo kaya kay Ichan. Ano na ako dito? Ano dyan? Kuya Ichan?
Nandyan eh, oh.
Sino yan? Kuya. Kuya Ichan. Ako rin. May ganito agad.
Oo.
Hindi.
Oo.
Nasaan?
Oo. Meron pa nga kami yan eh.
Meron sa...
Isang ano malaki.
Huwag mo nang kunin. Huwag mo nang kunin. Lalagyan pa ng gatas.
Ano daw kunin? Sa kanya na lang daw yan.
Huwag na daw kunin. Yan na lang daw.
Huwag mo na daw kunin. Kung ina ko, huwag mo na daw niloloko
<laughs>
Ito yung gatas.
mo ko.
No, sabi ko wag niya wag niya kunin ni ano, Dandan.
Oh, Patrick, ano sa'yo?
Pogo.
Ha?
Ano?
Palamig din yan? Hawakan mo nga to. Magbubukas ako.
Ano?
Magtulo ah.
Patrick Smith.
Ikot mo. Ikot mo.
Kulang.
Kulang nga.
Sige pa. Tama na yan. Kabila naman.
Huwag mo sundin si Patrick.
Patrick, wait lang!
Saglit lang daw.
Sige. Sige. Wala naman.
Yan, ganito lang. Tama na yan.
Kabila naman. Dami na yan.
Okay lang yan.
Sabi nga di ba ni Ate Mel?
Diyan nga lang daw eh.
Wala na?
Meron pa ito na.
Ano na yan?
Ano lang yan?
Kay God na lang daw. Masay na lang daw.
Ana?
Ito na.
Ay mo nun, Tim. Ano lang to, Tim.
Dami na yan.
Sa'yo na yan. Wala na laman eh.
Sipsipin mo!
<laughs>
Wala laman.
Meron. Ayun, meron.
Naka-video ko.
Naka-video ka, nakikita ka.
Okay lang yan.
Nag- Nagbablog si ate
Guys,
Tapos
Mel.
gusto niyo guys?
na.
Ayan ha. Dahan-dahan. Matapon.
Tapos na.
Kanino yung isa?
Ayun. Teka lang, teka lang.
Yun, natapon.
Ayun,
Tapon.
Sabi ko sa'yo, natapon eh.
ano nga kasama kami?
Palamig! Last na yung palamig!
Tapon niya, no? Tapon niya. Oo. Sabi ko sa'yo, sabi ko sa kanya, tapon niya. Mga Patrick, anuin mo nga. Pag ganon. Yan, pag ganon. Yan. Kailangan. Ano yan?
Hmm?
Sumasabot?
Hmm.
Ilang palamig?
Tag six, tag six. Six.
Ilang piso?
De, six.
Six pesos.
Ay, ito, bibili mo. Huh? Hindi sila lang. Sakto ito. Akala ko bibili. Ay, hindi na.
Eh.
Nag-vlog natin. Mamaya panoorin natin sa YouTube.
Magkano kaya?
Tara ba? Hello! Hindi.
O, bumili pa naman dun.
Pili sila palamig.
Bye!
Bye-bye.
Bibili po ba kayo? Meron po ba ano?
Anong bibili?
Ay, may frosty.
Candy.
Frosty.
Frosty.
Bossing?
Frosty?
Frosty.
Ano yun?
Yung ano po?
Frosty.
Yung parang frosty talaga yung, yung yellow-yellow.
Walang ganon?
Wala po ganun.
Dito kaya.
Sige po.
Ah! Ang ganda ni Lola. <laughs> O, napunta ka ng ano, yung basura natin, wala, no? Hindi dumating.
Naman. Ano?
Ano, anong bibilin?
Alis ka daw ba? Alis ka daw? Alis ka daw?
Ha?
Alis ka daw?
Sino nagsabi?
Ano, tita?
Ha?
Tita!
Hindi, ewan ko lang kasi masama pakiramdam ko. Kukunin niya yung ganon.
Pag, pag-aalis ka na daw.
Ha?
Pag-aalis ka na.
Oh, mamaya.
Mm.
Oo, sige. Oo. Ano to?
Okay.
Ubus na?
Gusto na?
Mm-mm. Pancake? Ubus na. Nay?
Putlog!
Butlong.
Tatlo.
Tatlo? Sakto na yata, Nay, eh.
Ay, di akin lahat.
Sakto na.
Oh, ayan. fifty-seven. Ah. Tama, tatlo. Yan ang ipaulam ko di Manila, inulam an sinigang.
Ano pa?
Mm.
Wala na?
Itlog. Isa.
Ano sukli na aking isang daan?
sixty. Diba? Tapos, forty-six. six.
Magkano pa sukli? Be?
Ay, tama ang sukli mo. Ayan, discount ito.
Oo. Oh, tender juicy na isa. Ay, tender juicy!
Ito, ano to? Ha?
Juicy!
Tender juicy?
Tender.
Oh, hindi ko siya naririnig.
Oo, isa. Narinig mo?
<laughs> Si nanay.
Ah.
Tender juicy isa.
Oo. Na.
Okay, tender juicy hotdog.
Meron na to. Wala pa itong itlog.
Okay.
May itlog? Ito? Wala. Itlog, isa.
Itlog, meron.
Oh, ay nga.
eight pesos.
Ay, oo.
Lagay mo lang dyan ay, oh.
Oh. Oh. Ito, okay, lalagay ko sa itlog ano ulam sa akin.
Tapos, ano sa'yo? Oh, eight.
Oh. Ubos! Naubos sa sandaan. <laughs> Tapos ulam kahit sa aking mga alaga.
Kasya dyan.
Ay, oo naman.
Ay!
Oo.
one thousand two hundred daw. Okay, ata. Hiwalay, hiwalay.
Huli kasali si Ate Princess sa ano, laro, sa ticket.
Ito sa akin to. Ben.
May ticket siya.
Ben! Kaya ako na.
Kaya kasali ka sa Ipon Challenge.
Ito akin. Lahat yan. Hindi ako. Oh! Ano yung sa'yo? Onte, akin dami. Eh, akin yan lahat. Akin to plastic ko eh. Lahat ng mga bahay. Jella! Ano yan? Jella! Bibili kami pancake. Ikaw? Pancake! Pancake.
Isa pa.
Isa pa, isa pa.
Isa pa, nakasalang. Isa-isa kayo.
Isa to.
Yan. Yan siya.
Awang init.
Di ka pa nag-almusal, Peter? Ah.
Kuya! Kuya!
Oh, mainit.
Kuya! Ayaw mo na ito? Ayaw mo.